Yan o. So dadagdagan pa natin yan. Magandang araw mga katropa, panibagong araw, panibagong video na naman tayo, ano? Ngayong araw mga katropa ay gagawa naman tayo ng ano, ng bukayo gawa sa katawan ng papaya mga katropa. Ito mga katropa yung ano, male na papaya. Ay pag mga lalaking papaya naman ay hindi sila na namumunga. Ay ito ay kukuhain natin mga katropa, pero kaunti lang yung kukuhain natin, yung mga bandang taas laang, para pero ay sumuloy pa, para mag ulit, magkaroon ulit ng suloy ngani at bumulaklak, para kapag nag sinabo ng mga liguan ito ay pollination, tapos mapunta sila dun sa mga female na papaya, magkakaroon ng pollination para para yung parang sa kalabasa rin mga katropa, pollinate para magtuloy yung bunga. So sisimulan natin mga katropa, no? Kukuhain ko lang yung parteng taas. <clears throat> Ito lang ang kinuha ko mga katropa. Ito yung gagamitin natin sa ating bukayo. Ito na mga katropa yung ating kinuha na ano, stem ng papaya. So hatiin lang natin yan sa gitna. Ito na mga katropa. Tatanggalan lang natin ito ay oh. Ay. Sandali muna. Tatanggalan lang natin ito mga katropa oh. Parang buko-buko niya. Ayan. Ito pa yung isa ay.
Ito yung ating kuwan mga katropa, pangkudkod. Kukudkurin lang natin yan, ganyan oh. Parang ano, nagkukudkod ka lang ng ano, mura. Ganito mga katropa oh. Lagay lang natin sa lagayan. Ito na mga katropa yung na ano natin ay kudkod. Yan oh. So dadagdagan pa natin yan. Ito na mga katropa yung ating ano, gagawing bukayo. Sa gusto makapanood mga katropa ng full video nito, ay meron po tayong full video na meron po akong ilalagay na link dyan sa ating description. Diyan nyo na lang po panoorin mga katropa. Maraming salamat mga katropa. Ingat kayo.